Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito. Ah, mag-aabono na naman tayo. Uh, meron kasi akong tatlo na hindi makasabay dyan na bougainvillea na nag-uumpisang mamulaklak. Uh, susundutin natin para dumami na rin, makasabay na yung ano, uh, bulaklak niya. Uh, lalagyan natin ng triple fourteen. Uh, total, nag-uumpisa na siyang mamulaklak. Tamang-tama, lagyan natin ng triple fourteen para mabigla yung dami ng bulaklak niya. At maging malaki yung mga bulaklak at makulay. Tatlo, eh, lalagyan lang natin ng dalawang kutsara. Okay na sa kanila yung dalawang kutsara kasi naabunuhan ko na dati yan. Kaya nag-uumpisa na silang mamulaklak. Lalagyan lang natin ng ano, yung dalawang kutsara na punong-puno na ganyan. Ito nga pala triple fourteen, ito complete. Ah, mabibili nyo sa mga agricultural uh, supply. Ah, mura na lang ngayon, hindi kagaya dati. Ah, mahal dati nung ano, pandemic. Nung pagkaraan ng pandemic, na mahal ito eh. Ah, sixty, seventy ngayon. Mga thirty plus hanggang forty na lang ang presyo nito ngayon, isang kilo. Ah, biglang namura. Yung dalawang kutsara na ganyan, pagkakasyahin na natin dun sa tatlo na lalagyan ko. Lalagyan natin yung dalawang kutsara ng ano, bali anim na litro. Isa. Plain na tubig ito ah. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Mas maganda lang yung ganyan na maraming tubig para hindi siya sumobra. Kasi kung konti lang yung tubig, sosobra siya. De, damihan na natin para tama-tama na hindi siya sosobra. Tama-tama lang. Ngayon, hahaluin na natin. Ganyan lang naman, oh. Tapos hindi pa siya, ano, hindi pa siya lusaw maigi. Ayan. O, hintayin natin na malusaw. Ay, papakita ko sa inyo yung mga abunuhan natin. Ito. Ito yung abunuhan natin. Ah, nag-uumpisa na siyang mamulaklak. Oh. Medyo malago na siya. Dati kasi, eh, kuha ito. Ah, nagtinting ito eh. Walang kausbong-usbong. Ah, inabunuhan natin ng triple forty na hinaluan ko ng urea. Nag-usbong siya. Tingnan niyo. Ah, kuha nito, ah, butterfly na orange. Ay, dito may bulaklak na rin. Ah, di ba maganda na ang mga dahon niya ngayon. Dati kalbo ito dati. Ah, panay sanga lang. Ito, ang ganda ng usbong. O, dito pa yung abunuhan natin.
Ay, ito, hindi na natin naabunuhan ito kasi marami ng bulaklak. Ay, ito. Naabunuhan ko na ito kasi. Ito naman yung Soberna. Ganda ng bulaklak, ano? Soberna. Ay, may mga bago-bago pa lang yung mga bulaklak niya. Madadami pa yan. Ayan. Ay, dito, yung maliliit na sanga niya, eh, namulaklak na. Saka yung isa na yun, ayun, oh, nag-uumpisa na rin mabulaklak. Hindi na natin lalapitan. Ayun, oh, may bulaklak na doon. Ah, butterfly pink yata yun. Ito kasi yung nabuluhan natin dati, namulaklak na, ayan o. Marami na siyang bulaklak, oh. May isa pa doon, napapakita ko sa inyo. Pero may bulaklak na dito. Ito, ah, dami bulaklak. So, hindi na natin naabunuhan yung mga yan kasi ah, full bloom na sila. Ito yung abunuhan natin. Ito. Ito din yung ano, yung kalbong-kalbo. Ah, ganito la, dati ang mga dahon nito, ang mga sanga niya, ganyan. No? Inabunuhan natin ng triple forty na may urea. Bigla siyang gumanda, diba? Ito ay nagganitong mga dahon niya dati, oh. Ang mga sanga niya nagtinting-tinting. Ayan, pinutulan natin lahat dito, oh. Ayan, oh, nag-uusbong siya, oh. Kaya yan, bagong trim. Pinutol ko lahat yung mga dulo niya. Oh, biglang gumanda, di ba? Ngayon, susundutin natin, lalagyan natin ng yung ano, purong triple forty nang ilalagay natin para uh, bulaklak nang lalabas sa kanya ng gusto, dadami ng bigla. Yung mga iba na to, hindi na kasi ano na, full bloom na sila. Marami na mga bulaklak. Uh, pasensya na kayo, malapit na naman kami sa kalsada. Ah, uh, medyo maingay. Ito, di ba? Ito yung bridal white ko eh, na napakaganda. Ayan, abunuhan natin yan. Pakilala ko na sa inyo yung mga lalagyan natin, di ba? Tama-tama lagyan ng abono para dumami na yung mga bulaklak. Ah, ngayon ito, malambot na ito. Ah, haluin na natin ng gusto. Tingnan natin kung may buo-buo pa. Ah, wala na. Hindi na problema ito kung mahawakan kasi abono lang naman ito. Haluin lang natin na maigi. Ganyan na, kulay gatas na, di ba? Ayun. Ito. Lalagyan natin ng tigda dalawang uh, litro na tubig bawat isang puno. Nakita nyo, ang ganda ng dahon niya, di ba? Dati, kalbong-kalbo ito. Uh, makikita nyo sa video ko ito, kalbong-kalbo ito dati na nilagay natin na hinaluan natin ng urea. Ngayon, purong triple fourteen na. Ayan, dalawang litro. Ang dami na bulaklak niya.
Ito, lalagyan ko din ng dalawang litro ito. Ah, na-trim ko din kasi ito, pero bagong trim ito, hindi kagaya noon. Pero nag-umpisa na siyang mamulaklak, ayan. Hindi ko pa alaman, di ba yung dahon nun? O, dalawa. O, di may dalawang litro pa tayo. Dito na natin ilalagay para mas dumami na ang bulaklak nito. O, ayan, nakatodo na. Sakto-sakto. Ah, tingko dalawang litro sila. Tingnan, may konti pang buo-buo. Pero konti na lang yung natira. Ng one month, yung nabunuhan natin na yon, sigurado maraming maraming bulaklak na yon. Ah, maganda talaga pagka yung ano, yung kalbong-kalbo. Yung nakaraang video ko yun ah. Yung kalbong-kalbo na yung nagtinting, lagyan mo ng ano, ah, triple fourteen, haluan mo ng urea. Pagkaraan, ah, pagka nagdahon siya, ah, nag-usbong ng marami, saka mo abunuhan ng triple fourteen. Ah, tsak na ano, mamumulaklak niya siya ng marami. Gaya nung mga ginagawa ko dito sa mga iba rito. Yung pag-urea, pagka ganito na yung pinamubulaklak na natin, siyempre nagtinding siya. Ah, lalagyan, halo natin ng urea. Minsan lang yon. Pagkaraan, triple fourteen na uli ang ilalagay nyo. Kaya lang natin nilagyan ng urea kasi ah, payat na payat siya. Ah, nagtinting yung mga sanga niya. Eh, kaya natin nilagyan ng ano, ng urea. Ah, pero kung malusog naman, purong triple fourteen lang ilalagay natin. O, yun. Sa loob ng isang buwan, sigurado, ah, uh, na yan, marami ng bulaklak. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye!